Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kinagat nga daw po ng aso, si Aaron Gordon. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga daw pong re-rest back para sa koponan ng Los Angeles Lakers. Simula nga po sa pag-struggle ng ating defending champion sa mga unang linggo ng December, ay paunti-unti na nga po silang nakakabawi ngayon matapos silang magkaroon ng five game winning streak at bumalik sa pagiging ika-third seed sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay magkakaroon pa nga po sila ng tatlong magkakasunod na home game sa mga susunod na araw, kaya di na nga po nakapagtataka kung masaangat pa silang lalo sa standings ng Western Conference. Ngunit sadyang hindi pa rin naman nga po sila tinatantanan ng kamalasan ngayong season, gayong base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, maglalaro nga daw po sila sa mga susunod na araw nang wala sa kanilang lineup ang kanilang power forward si Aaron Gordon na kinagat pala nga daw po ng aso sa kanyang mukha at kamay. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Meron nga po itong tinatamong injury matapos nga po siyang kagatin ng aso na siyang naging dahilan bakit napilitan nga pong tahiin ng twenty-one beses ang kanyang mga natamong sugat. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na nga po na magiging out siya sa lineup ng Denver Nuggets indefinitely. Meaning hindi pa nga po nila alam kung kailan to makakabalik sa kanilang team. Ang nakakasigurado lamang nga po sila ngayon ay nasa maayos na nga na po itong kalagayan matapos ang nangyari sa kanya. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong re-rest back para sa koponan ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers sa kanilang huling game laban sa Boston Celtics, ay nagkaroon muna nga po ang kanilang team ng dalawang araw na pahinga bago kalabanin muli bukas ng umaga sa loob ng kanilang home court na Crypto dot com Arena ang koponan ng Charlotte Hornets. Nakasalukuyan na rin naman nga po nag-struggle na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na game sa pagkakaroon nga po nila dito ng kasalukuyang eight game losing streak. Kaya dyan pa lang ay mukhang liyamado na nga po agad dito ang Lakers, gayong sila nga po ang mas malakas na koponan. Isa pa, re-rest back na rin naman nga na po dito ang newly improved na bagong starting five ng Los Angeles Lakers. Since sa unang pagkakataon nga po simula ng mabuo ang kanilang starting lineup na kinabibilangan ni Cam Reddish, LeBron James, Taurean Prince, Jared Vanderbilt at si Anthony Davis ay ngayong araw pa lamang nga po sila nakapag-practice. Yes, tama nga po inyong narinig. First time pa lang nga po sila magdedesenyo ng kanilang mga gagawin plays sa loob ng court. Kaya ika nga'y mukhang makikita nga po natin kontra sa Hornets ang tunay na lakas ng bagong starting five ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.